Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. So, welcome back to my channel. So, andito ako ngayon sa may <laughs> subway. Ayan. Hello! Magandang magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Magandang araw po sa inyong lahat. So, hi guys! So, maglalakad lang tayo. Galing dito sa may Kong Fok Road papunta sa may football court. And then, papunta tayo sa Uptown Plaza. So, dito tayo dadaan sa kabila. <clears throat> Titingnan ko lang din kung natapos na yung construct nila na daanan, yung bike lane na bago nilang construct. So, dito ako dadaan. Ayan, tingnan nyo. Ayan, so ito yung football court. Lagi akong nag-ano dito. Mag-standby minsan. So, ngayon, dito ako dadaan sa kabila. Parang hindi pa natapos yung ano nila, construction. <clears throat> Ayan, maglalakad-lakad lang ako kasi ano, inaantok ako. So, gusto ko sanang pumunta doon sa may ano, sa may bagong ano nila, construct na bike lane galing sa waterfront to Samunchai. Kaya lang medyo natatamad ako. <laughs> Kaya dito na lang muna ako. Gusto kong puntahan yun. Gusto kong tingnan ang view doon. Kung ano ng ano, yung ang view nila. Kung hindi ko pa kasi nakita yun. Gusto kong puntahan sana. Kaya lang medyo natamad ako. <laughs> Ewan ko bakit natamad ako. Tamad talaga ako. Gusto ko yung puntahan yun. Pero papunta muna ako ng ano, ng Uptown Plaza. Tingnan ko lang kung Hindi ako tamarin mamaya, puntahan ko. Para makita ko ang views. Tsaka yung bago nilang ano, decoration kasi pang ano na eh, pang Halloween na. So, mag-celebrate sila ng Halloween. Baka maganda naman yung ano nila, decoration doon. Ayan, so ang ingay ng ano, <laughs> ang ingay nila. Kala ko isang barangay naglalakad, tatlo lang pala. Ayan. So ito yung bagong ano nila, lane na hindi pa na ano, hindi pa na tapos-tapos. Hindi pa nabubungan. May bubong na to, maganda na to pag may bubong kasi pag maulan, hindi na tayo mababasa pag dito tayo dadaan. Ayan. So, kinakagat ako ng ano, ng niknek. May mga bulaklak na dito na yellow bell. Ayan. Yan, ito yung paborito ni ano eh, si Snorri na color. Ayan. <laughs> Gusto ko magpicture dito mamaya. Magpicture ako doon. Doon sa kabila. So, inaano na nila. Inaayos na nila to. Ayan, so, ayan, ganda ng ano. Nagagandahan ako sa bulaklak na to kasi kahit saan lang siya tutubo. Parang ano, hindi masyadong alaga eh. Ayan, may mga yellow na rin. Ayan. May yellow. Yellow palang bulaklak niyan. Akala ko red. So, ayan. Ito pala yung namumulaklak ng yellow. Ayan oh. Mataba. Mataba siya kahit ano, hindi siya masyadong inalagaan. Hindi pa tapos ang ano, construction. Ayan. Baybayin ko lang to. Ayan oh. Hindi pa nabubungan. Sana matapos na to para <laughs> makaano na rin ako. Maka-benefit. <laughs> Ano kayang ibang ilagay dito? Area being closed. So, ito yung papunta ng waterfront dito. Pero hindi ako pupunta. Punta muna ako ng Uptown. <clears throat> Ayan. Medyo natatamad ako ngayon. Natatamad talaga ako. Ayan. Dito siya. <clears throat> Di ba? Ayan. <laughs> Dito ako dumaan sa may likuran ng football court. Ayan. So, papunta ako sa <clears throat> malapit na ako sa may ano, malapit na ako sa may Uptown Plaza. Ayan. So, dandahan lang ako sa paglalakad kasi parang ang bigat ng katawan ko. Gusto ko magpalamig sa ilalim ng punong kahoy, kaya dito ako dumaan. So, dito muna ako. Saglit, mga 10 minutes lang. Dito muna ako, tingnan nyo sa harapan ko. Ipapakita ko sa inyo, ha. So, ayan po ang harapan. So, nag-iikot-ikot lang ako. So, ito na siya. Gusto kong magpalamig kasi ang init. Ang init, maintindihan yung weather ngayon. Kahapon, ang lamig. Malamig kahapon. Tapos ngayon, parang mainit. Parang mainit na hindi ko na maintindihan. <laughs> Parang mainit na hindi ko maintindihan. Na masakit sa mata ang init. Ayan. So, sa ilalim ako ng punong kahoy, at saka yung highway, oh. Tingnan niyo. Yan, malapit lang naman to sa highway. Yan, makita niyo mga bus. Maraming mga bus. So, dito ako nagpapalamig. Nagpapalamig ng ulo, mainit. Saka nag-ano ako, nag-jacket ako. Kaya kasi baka mamaya, mga hapon na, biglang lumamig, kaya nag-jacket ako. Pero oh, mainit. So, ayan. So, ito yung harapan. So, ito yung mga gamit sa mga construction. Oh. <clears throat> Yan. Nag-ano lang ako dito. Nag-survey. <laughs> Ayan. Ayan, so andito ako sa may maraming punong kahoy. Anyway, ano to, may football court dito yan sa Pong Fok Road sa Tai Po. So, <laughs> nag-ano lang ako, nag-ikot-ikot, parang nag-survey. <laughs> Nag-survey ako sa mga ano, mag-construct dito. Joke lang. Papunta naman ako sa Uptown Plaza mamaya, pero nag-ikot-ikot lang ako bago pumunta doon. At saka nagpapalamig sa ilalim ng punong kahoy kasi sa ngayon, grabe, ang init pa, ano, masakit sa mata yung init, hindi mo maintindihan. Ayan, so, <laughs> nandito ako sa may maraming punong kahoy. <clears throat> Nagstay lang ako dito ng mga 10 minutes.
So, ayan guys, so hanggang dito na lang muna tayo. Magpapalamig muna, muna, muna ako sa mga punong kahoy dito kasi mainit. So, bago ako pupunta ng Uptown Plaza. So, sundan nyo lang ako sa susunod kong vlog kasi galing dito sa likuran ng football court. Maglalakad ako papunta ng Uptown Plaza at makikita nyo habang naglalakad ako, makikita nyo rin ang mga views. So, ayan, maraming salamat and don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell. Click all para updated kayo sa aking mga videos. Thank you. Thank you sa lahat and thank you for watching. And bye-bye.